Walang yaka, West Friend. Ang haba-haba ng araw natin kanina tsaka oras. Tirik na tirik pa yung araw. Tas ngayon mo lang ako aayain maglaba. How dare you?
Paano hindi kita aayain maglaba ngayon? Ha? Eh kanina, tulog na tulog ka. Tumutulo pa yung laway mo doon sa may ano, unan.
Hmm?
Ikaw talaga. Tsaka kita mo yan, ha? Mga pinagkakagawa mo. Kaya tayo nachichismis ng kapitbahay natin. Pinapangalandakan mo yung mga brief mo. O, ayan, oh.
Sandali.
Katulad nito. Oh.
Aba si...
Tignan mo nga to.
Oh.
Bacon na yung ulam natin kanina. Bacon pa yung brief mo.
Friend, huwag ka naman ganyan. Paborito ko yung binigay sa akin ng grandfather ko yan.
Grandfather, grandfather ka dyan. Eto, nakita mo tong brief mong to?
Oh.
Chong naman, <laughs> bakit naman ganito may butas pa?
It's friend, ano yan eh? Style yan. Pag walang ganyan, eh, dun mo lang mailalabas yung fart mo eh.
Sumabit ba yun doon?
<laughs> Bob!
Huwag na kayo maingay dyan. Bubuhos ako kayo ng tubig eh. <laughs> Ang ingay-ingay nyo.
Hoy, pwede ba? May naglalaba dito.
Naglalaba dito, ang ingay-ingay nyo.
Ang babantos nyo.
Babantos. Diyan ka naalala mo, kinain mo yung ano ko?
Eh, paano hindi ko kakainin yun? Eh, siyempre, mapapanis na, sayang lang.
Ang alin?
Yung <laughs> ano mo. Dali, naalala mo.
Oh, ano?
Ha? Dinilaan mo yung...
Paano kung hindi didilaan yun? Napakasarap dun, tol. Excuse me, napapanaginipan ko pa yun paggabi.
Alin?
Ang sarap-sarap. Yung binili mo sa aking ice cream, yung Tivoli.
Oo.
Napakasarap nun ah.
<laughs> Walang kamukha kasi flavor na yun.
Oo. Naalala mo nung hinimod mo yung ano ko?
<laughs> Eh, paano hindi ko hihimurin yung platito ng spaghetti na yun? Eh, napakasarap nun.
Yung dala ko?
Yung dala, galing pang birthday yung sabi mo nga sa akin na ito.
Pare, sila rin ganun, pare.
Manggagaya talaga, puto maya paglaki buhaya.
<laughs> Alam mo ba, kaya tayo nachichismis dahil sa gabi tayo naglalaba.
Mm.
Dapat bukas, umaga na lang tayo maglaba para wala na. Diba?
Sige na nga, Espren.
Oo, tara na.
May araw din sa akin yung mga kapitbahay natin na yan.
Bukas na tayo, bukas na na. Bukas na tayo maglaba.
Tara.
Umalis na tayo dito. Maglaba na tayo bukas.
You have a day to me.
<laughs> Oo, lagi, lagi.
Bakit nagtatakbuhan yata nag- nag-
Ewan ko ba?
Good afternoon. Um, I'm Teddy Corpuz, and this is my uh, associate, M.
Aim, Empoy.
M Foy. Um, hi, hello. You are? Rina. You are?
Hi.
Hi. Hello. You are? Thank you.
<laughs>
Uh, we're looking for uh, we're looking for Marvin. Is he around here somewhere, place out there in the middle of the sky?
Yeah?
Where where he is? You come. Okay. Where we sit down?
Okay. There, this is the chair.
There.
Are your chairs cleaner?
Okay. Thank you.
Okay.
Thank you.
And this is the T-bone.
People. <laughs>
The, the new style for the London.
I like that. I like that.
Yeah.
Uh, yes, yes.
<clears throat>
Pakihanda na lang. Oh. Huwag lang maingay masyado, ha? May ano.
Hey.
Yes, sir. Ay.
You are Teddy and Empoy?
Yes, sir.
Yes, yes, sir.
I'm Teddy.
Yeah.
And I'm Marvin.
And this is my associate, Empoy.
Yeah.
Oh, we're here for the job, sir. Uh, when can we start?
Also, you want to start now?
Yeah.
Yes, yes.
Oh, okay. Ah, magpalit na lang muna kayo, sir, ng uniform and then start na tayo.
Oh, okay. Palit, palit na kami uniform. Sir, pwede ba dalhin namin to?
Okay, okay.
Kasi medyo nauuhaw kami.
Sige.
Okay lang.
Salamat.
Let's go.
Thank you.
Thank you. Let's go.
<laughs> Isprens, excited na ako sa magiging trabaho natin.
Oh.
Ano ba magiging trabaho natin?
Eh, surprise yun! Huwag mag-alala. Ito.
Ano to?
Ito ang tinutulak natin. Nakikisuyo lang yung taga ron. Sa gandang lalaki natin, oh. Ang ganda-ganda ng suot natin, eh.
Kaya nga, iporma.
Magtutulakin tayo ng ganito. Ah, sir. Ah, ano po bang, ano po bang ano namin, trabaho namin? Excited daw kami kasi medyo ang ganda ng suot namin.
Okay na ako rin.
<laughs> Oo. Ano po ba?
Sir, sir, malaman talaga trabaho niyo rito?
Apo, apo, sige.
Opo, opo.
Ah, bellman.
Bellman? Oo.
Room attendant, yung tagalinis ng mga kwarto.
Room attendant? Oo.
Public area attendant, yung tagalinis ng lobby, mga marka, C R.
Public area attendant? Lobby? Mm, C R?
Ayun, ganun ang trabaho niyo rito.
Utusan! Anak ng weteng! Hindi ganun, men! Yung mukhang to, mukhang utusan, ha? Kilala mo ba ako?
Mm.
O bakit? May reklamo ka ba?
Tama. Daddy.
Okay lang yun, okay lang yun, okay lang yun.
Hindi ko alam na ganito gagawin sa akin. Utusan? Tigalinis pa na C R.
Alila pala kami dito, Achoy.
Sabi mo sa akin, Esprens, maganda trabaho eh. Ang ganda nung suot natin eh. Para tayong gobernador. Tapos ngayon, tiglilinis ng C R.
Nagre-reklamo ka? Nagre-reklamo ka?
Sinabi ko bang nagrereklamo ako? Wala naman akong sinasabi. Nagrereklamo ako. Wala, wala, wala. Ah! Baka may undin pa dyan eh.
Ano bang klaseng tao? Tao ba tumira dito o hayop?
Ano ba ang klaseng ano to?
Di mo ta may tae pa, oh. Pare. Medyo ano eh, <clears throat> siyempre, uh, makikita mo talaga yung mga pinagamitan ng tao. Yung mga, ano, mga guests na umalis.
Oo.
Siyempre kami yung naglinis kanina. Talagang tiniis lang namin na, na linisin kasi kailangan nga dahil bago pa lang kami dito sa ano na to eh. First day natin, di ba?
First day, first day. Friend, ito pa isa.
Oh. Aray ko. <laughs> Walang ya ka, walang ya, walang ya! Spray ang kite. Smell, smell so good, smell so good.
Huwag ka tatamad-tamad dyan!
Eto na, ang bango-bango na ng C R na re.
Friend!
Ah!
Bilisan mo!
Okay ka na?
Ha? Ganyan lang po talaga.
Lambot ba siya?
Malambot, oh.
Lambot siya.
Oo, malambot, di ba?
Okay siya sa mga guests, ha?
Himas pa sana, kaunting himas.
Himas pa para medyo ano. Yan, okay na po ba yan?
O kaya sa side table lang.
Ah.
Kayong dalawa, bilis-bilisan nyo dyan. Wala pang gagawin sa kusina.
Okay.
Ito?
Mm-mm.
May basura pa eh, oh.
Ha?
Oh, may basura pa, oh.
Hindi, sa'yo yan.
Ito, oh.
Surprise ko sa'yo yan, eh. <laughs> Hindi.
May, oh, hindi pa yung pang-spray mo.
Hindi nga, kukunin ko rin nga yan, eh.
Ito, may, may tissue holder.
Sana nabulag na lang kayo para hindi nyo nakita.
Dito mo nilagay, oh.
Hmm?
Surprise! Eto na lunchbox mo!
<laughs> Ayan, oh!
Ano to?
Ilalagay mo doon! Oh, kita mo may plastic pa. Tanggalin mo yung plastic!
Ah, tinatanggal ba yung plastic nun?
Tinatanggal yung plastic.
Eh kasi baka langawin eh. Ito na nga, oh, ayan, pasok na, sarap, oh, pasok.
Okay, final check natin, pare.
Check natin, final.
Final check kung uh, talagang malinis na ba siya. Oh, final check mo nga. Yan mo, okay naman eh, no?
Okay na, ano?
Okay na eh, oh.
Sakto na. Tingnan mo, baka may dumi sa ilalim.
Oh, sakto na yan. Tingnan mo nga kung may dumi.
Wala naman eh. Okay na to, magugustuhan na to ni Sir <laughs> Marvin.
Wala, wala. Oo. Oo, oo.
Ganda ng final check nyo, oh.
<laughs>
Ay, hindi.
Parang binalik nyo rin ka, katulad kanina nung may lumabas lang na guest.
Hindi po, sabi niyo po, i-check namin eh.
Parang bumalik lang sa dati.
Yun.
Sinusunod lang po namin yung mga ginugusto niyo po sa buhay niyo po.
Chin chinek lang ho namin yun.
Ah, ganun ba? O sige, gusto ko ibalik nyo ulit.
Huwag niyo ka man sis... Ha?
Ibalik nyo ulit. Gusto ko.
Ewan ko ba dyan sa kaibigan mong yan? Kaklase mo ba yan nung grade two? Ha?
Hindi. Hatakin mo, hatakin mo.
Sabi nga niya, batakin, batakin!
Okay?
Chiran!
Maganda, maganda na, maganda.
Okay na? Okay, let's go.
Gusto nyo ulit i-check?
Hindi na?
Hindi na, okay na kami, oh.
Okay na. <laughs> Pogi mo.
Yan ba yung katuka muna para siguradong
Ah, kakatok muna ako.
Ito ka muna.
Yes?
housekeeping.
Wow! Original sa'yo. Saan binili yan? Check lang po. Ah! May na, nag-aanuan. Nag, may lamok.
Ano?
<laughs> Nagkakagatan.
Okay, wala. Okay na po.
Okay na ba?
Sige, balikan na lang natin yan.
Balikan lang natin.
Balik na lang natin.
Okay.
Excuse me?
Ay, candy nga ako dalawa. Mangga yung isa, mangga.
Ah, yung munggo.
Kahit ano po, kahit di mo masyado matigas.
Oo, pwede na. Hello? Sa inyo po yata.
Wala rin.
Ah, Teddy pa. Kailangan.
Hello?
Mas masagot ka pa.
I love you, oo. Sino ka? Si Empoy na dito.
Baka
Nandito si Empoy. <laughs>
Hello! Long time no see. Oo, andito kami. Kasama namin si Marvin. Eh, puro split ends naman pala to. Eh. Oo.
Kinikilig ka.
Pag pumapasok po po sila dito, eh, lumalabas din sila.
Oh, syempre.
Okay.
Sensya na, ano na. Lin. Okay.
Hoy, mga kaibigan, pasok lang dito sa Hotel in the Manila.
Ako nga pala si Teddy. Hi. What's your name?
Hey, good afternoon, ma'am. Welcome to Hotel in the Manila. Okay? What, what, what can I, can I do for you?
Are you waiting for someone? Am, am I? Yeah, who's you waiting for someone? Cousin mo? Cousin lang pala.
Kuya, pakitulak nga ako. Saan? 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 Saan?
Terry, you, you want some drinks? No? Malinis yan. <laughs> Malinis yan. Sige, sige. You're welcome.
Sana po lahat ng mga guests namin ganyan sa inyo, kasing bait nyo.
Aha.
Ganyan ang nunal, parang kay Fiolo.
Fi- Piolo?
May boyfriend ka na ba? Meron na? Okay, kunin ko na to, ha? Sige, okay.
Ano po ang ulit na number niyo, ma'am?
five one five po.
five one five, okay.
Yes.
Ayusin mo yung bangs mo, medyo nai-inlove ako sa'yo eh.
Ayusin mo, gusto mo ikaw mag-ayos.
Ah, sige. Sige lang. At the first place, kinabahan ako sa ano. Pero nung second place, di na ako kinabahan. Pero nung third place, siyempre masaya ka, happy ako, nakapaghatid ako sa huling hantungan niya. Nung fourth place, hindi na ako na ano, kasi uh, <clears throat> nung pag-akyat namin sa fifth place, sa fifth floor, okay na siya. Na, natuwa siya, inaya pa niya ako. Bukod sa patay na patay siya sa akin, yung kanina yung ano, yung may, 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 maikli yung ano, maikli yung bituka. Pero in fairness, may, may taste siya.
May taste siya.
May taste siya talaga. May, may husay siya pumili talaga eh.
Ikaw ba ang natipuhan niya?
Oo, sa ganito. Sabi niya, akala niya ako si J C De Vera.
Ikaw niya?
Hindi ko naman pinagkakait yun sa buhay ko. Wala akong inaano, wala akong sinasagasaang tao sa...
Ngayon lang ba?
Bale, ito po yung tinatawag na super deluxe. Ito po yung bed niyo po, tapos meron po kayong dalawang seat, isang table, tapos ito po yung C R. Ito po yung C R. Sa... Pwede pa, please, ma'am.
Oh.
Isa lang.
Mm-hmm. Sige.
So, Teddy, nandito tayo sa linen room. So, end of the month ngayon, so kailangan nating inventory lahat ng linens dito sa loob ng linen room.
Ah, an ano pong inventory?
Kumbaga, bibilangin natin lahat ng batawel, lahat ng towels, linen, bedsheet. La oo, lahat ng nandito, lahat ng nakikita mo, kailangan bilangin mo lahat yan.
Bath towel? Lahat po yan, bibilangin ko yan.
Oo, lahat yan.
<clears throat> One. <laughs> Ang dami nito. <laughs> Napakadami nito. One, two. Ano? Todo yon yung magbibilang ka ng linen. Ano eh, may, mahirap.
Kahit paano.
Nagbilang ako ng linen. Ano, mga, ang dami, sandaan, ganyan.
Oo.
fifty. Nakakalito. Tapos pag nagkamali ka pa, syempre. Tapos pa-plancha ka pa. Mahirap din magplancha, ah. Hindi mo din magplancha. Bibilang ka. Tapos papasok ka, ganyan.
Papaso ka.
Yung cameraman nga kanina, muntik na mapasok. <laughs> Tansyahin na lang natin, mga... Natin butal para mo kunyari kinuwenta ko. two fifty-seven. Yan. Planchado na. Okay. Set.
Ano, kumusta? Tapos na ba?
Ah, uh, tapos na po. Na-plancha ko na akong maigi. Um, i-double check nyo na lang po mamaya pagkatapos po ng break time.
Oo nga.
Na ano ko na po. Huwag na bang ano yun. Ano, basta, yun na po yun.
Oo, mukhang...
Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Oo nga eh.
Tok tok! Sino yan? Guess what? Ito na po yung pinadili.
Wow! Libre ba yan?
Um, may charge din po.
Bayad mo? Ay, Empoy!
Ay!
Kain ba tayo dito?
Hindi, ma'am. Na nakakahiya, no?
Ay, nahiya pa. Halika.
Hindi, ma... Wag, nakakahiya ako, ma'am, eh.
Oh, oh.
Sorry po talaga, hindi po talaga.
Mm.
Yo, kumuha kang juice doon.
Ah. Ha?
Ma'am, pasensya.
Gusto mo juice?
Ma'am, ayaw, bawal po talaga sa amin.
Ayun pa.
Ang sweet mo naman, ma'am.
Ito pa.
Ako magbabayad nito?
Mm.
Ma'am!
Fresh, fresh lang kinain ko, ah.
Hindi, sayang, baka sayang naman, ilulu.
Mm.
Ligpitin mo yan, ha?
Oh, sige.
Text ka na lang.
Oh, text na lang ako.
Ayos ka lang?
Oo.
Okay, bye!
Okay naman po.
Kaya pa ba?
Kaya naman po. Bali, hindi naman po ako masyado.
Yes, friend!
Oy.
Yes, friend! Sir Marvin, tirahin natin to.
Oh, ano yan?
Hindi tinira nung ano, nung guest natin.
Oh, sige, ito. Sa'yo na lang to. Ito.
Ito ba? Hindi. Ako na magpapamigay. One for you, one for you. Tipirin nyo yan, ha? Pang tatlong araw nyo yan, ha? No? You know, Mar Sir Marvin, we are not dead hungry.
Yeah.
Halata naman mukha nga eh.
You know dead hungry? Patay gutom. Ha?
Fag, fag?
Ha?
Ano po yun? Ah, hindi. eighties na joke pa po yun yung binibitawan niya. Kaya, tawa naman po yung konti.
Tumawa ka naman.
Wala, wala kasing kwenta yung binibitawan nito eh.
Wala ko.
Oh.
O sige nga, joke ka nga.
Kayo po, kayo, kayo nga, may joke ba kayo dyan? Ano?
<laughs>
Loka-loka ka rin eh, no?
The best ka, the best ka. Hindi ka pa nagjo-joke na tawa na ako sa'yo.
Tingnan mo. <laughs> Ganyan po pala kayo, no? Kapag ka tumatawa, no? Nagbablush kayo. Ayan, no? <laughs>
Kaya nga eh. Kasi yung pagiging bellboys na ganyan, tsaka yung mga attendants na ganyan, pwedeng may possibilities na maging ano ka eh, maging manager ka, ma-promote ka, kunyari nakapulot ka ng alahas na ganyan.
Oo.
Pag-iisipan mo yun eh, kung ika, ipapamulsa mo ba o isosoli mo.
Oo.
Siyempre, ako papamulsa ko yan.
Oo.
Tapos, pag-iisipan ko, magmumuni-muni ako tatlong araw, tatlong gabi, siyempre, ano kasalanan sa Diyos to? Eh, kaya isosoli ko. Yun, mapopromote ka doon.
Oo.
Huwag kang nangingialam sa mga gusto namin mangyari ni Teddy sa ano.
Mm.
Pa-text nga ako, itong babaeng to, ewan ko ba niya?
And there you have it, mga kaibigan. Natapos na naman isang malupitang uh, experience namin dito. Siyempre, ako pa rin si Esprens Teddy.
Ako pa rin si Esprens Empoy.
Para sa The Esprens!
The Esprens!
Dito lang sa ogags!
As in!
As in ogags! Woo!
Bye-bye tayo.
Yeah! Yeah!